Hello everyone! This is Ate Magg. At ngayon, um, patapos na po ang February. Uh, gusto ko lang po talagang pasalamat sa, sa Diyos at sa family ko dahil uh, through my ups and downs, nandyan sila. Nandyan si God sa, sa tabi ko. Every February kasi, sineselebrate ko yung buhay ko. Para kasing nabawi ko yung buhay ko sa, sa kamay ng anxiety, um, symptoms ng anxiety disorder, six years ago. Yes po, ngayon, two thousand twenty-four, pang-anim na taon ko na po na malaya sa mga symptoms ng anxiety disorder. At gusto ko lang pong i-share na sinurprise po ako ng family ko.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Ala, bastos kayo mo do.
Ang lain na kay kung post ra. Dapat ikaw may ingon nga if naay worth celebrating nga kuan.
Yung family ko na sila talaga yung saksi kung gaano ako nahirapan, um, nag-suffer sa mga symptoms ko noon. Yung asawa ko po at yung dalawang anak ko, yung panganay at yung pangalawa. Yung bunso ko ay hindi na niya naabutan nung naghirap ako sa sakit na yon. So, yung maaalala niya sa akin is ganito na, yung okay ako. Uh, namamasyal kami na walang uh, takot. Thankful kasi ako, sinurprise nila ako. Eh, dapat ihahatid ko yung asawa ko kasi magbabiyahe. Papunta na sana kami sa, no, ihahatid ko na sana siya kasi magbabiyahe siya, ihahatid ko siya sa terminal. Eh, sabi niya, may pupuntahan muna kami, isang restaurant kasi may dumating na friend niya. Kakumustahin niya lang at gusto daw niya ako makilala. So sabi ko na nahihiya ako at parang, parang natatakot ako. Tapos pumunta kami sa favorite restaurant ko, uh, favorite restaurant namin, family. So nagtaka ako, bakit dito? So nung pumasok ako, andun pala yung mga anak ko at yung um, son-in-law ko, yung asawa ng daughter ko at yung girlfriend ng son ko. Alam na rin nila yung story ko kasi parang shinare na rin nila. Para na rin alam nila kung ano yung anxiety. At uh, na-surprise ako sa, sa cake kasi andun yung sixth year ko na parang anxiety free. Oo naman, baka may magsasabi na naman na yung anxiety, eh, part yun ng tao. Oo, part yun ng tao. Part sa atin yun. Kasi tao tayo, nabubuhay pa tayo, magkaka-anxiety tayo. Pero iba yung anxiety disorder. Yung mga symptoms na hindi, hindi mo magugustuhan, yun yung anxiety disorder. Eh, wala na sa akin yun lahat. Ah, hindi na ako takot.
Yung mga kinakatakutan ko noon, wala na yon. Yung mga lugar na kinakatakutan ko din noon na takot akong puntahan, eh, napuntahan ko na po lahat. Yung mga biyahe na ayaw ko, eh, nagbabiyahe na po ako ngayon. At ini-enjoy ko na po yung buhay ko. So, I'm very, very thankful. Thankful talaga ako at totoo talaga na habang uh, ikaw ay nabubuhay, laging may pag-asa. Kung ikaw po ay feeling mo wala kang pag-asa, parang hopeless na talaga, dyan po ako galing. Huwag kang maniwala at nandyan si God.